Good news naman po, isang Pilipino ang makakasama sa twenty-two participants na makakapunta sa kalawakan o outer space sa twenty fourteen. Ito ay bahagi ng proyekto ng The Second Man on the Moon na si Edwin Buzz Aldrin. Narito po ang report ni Raffy Tima mula mismo sa New York.
Ito ang modelo ng Link spacecraft ng XCOR Aerospace na ipinakita sa American Museum of Natural History sa New York. At sa twenty fourteen, dadalhin ng Link sa kalawakan ng dalawampu't dalawang ordinaryong tao sa programang pinangunahan ni Edwin Buzz Aldrin, ang ikalawang taong nakatapak sa buwan. Tila ordinaryong eroplano sa unang tingin, pero kaya nitong lumipad sa taas na isandaang kilometro. Distansyang itinuturing ng Federasyon Aeronautique International o F A I bilang outer space o kalawakan, at mas mataas sa walumpung kilometro na siyang dapat maabot ng isang tao bago ituring na astronaut sa Amerika. Sa ngayon, limandaan at tatlumput pitong tao pa lang ang opisyal na nakakarating sa kalawakan batay sa pamantayang yan.
Journeying into space was the adventure of a lifetime for me, and I'm thrilled to help give this opportunity to a new generation of adventurers.
Tatawaging Axe Apollo Space Academy ang programa kung saan katuwang ni Aldrin ang Axe, isang men's personal home grooming product. Bagamat pipiliin pa mula sa mahigit animnapung bansa ang dalawamput dalawang lalahok sa programa, nakareserba na para sa isa nating kababayan ng isang slot. Paglalabanan ito sa isang kompetisyon ng dalawang pipiliin pang Pilipino na ipapadala sa Space Academy sa Florida. Ang mga mapipili, sasailalim sa matinding pagsasanay bago tuluyang ilipad sa kalawakan. Wala pa mang Pilipino nakakapunta sa kalawakan, mailan nang naging bahagi ng mga space program. Isa sa kanila si Engineer Gregory Villar the third na nagsilbing Operation System Engineer sa Jet Propulsion Laboratory ng NASA habang pinaplano ang flight mission ng Curiosity rover na pinadala sa Mars noong nakaraang taon.
Ito ang kauna-unahang proyekto sa mundo kung saan may pagkakataon ng isang ordinaryong tao na makarating sa kalawakan. Ang XCOR, ang kumpanya nagmamay-ari sa spacecraft na gagamitin sa Axe Apollo Space Project, naniniwalang dito na magsisimulang lumaganap ang space tourism kung saan ang sinumang may kakayahang magbayad ng malaking halaga, posible na makarating sa kalawakan. Siyam na limang libong dolyar o katumbas ng halos apat na milyong piso ang tinatayang halaga ng XCOR Link Space Flight. Bagay na libreng makukuha ng mga maswerteng mapipili sa proyektong ito, kabilang na ang isang Pilipino.
Raffy Tima, G M A News.